Ivana Alawi, binasag ang katahimikan tungkol sa isyong nagdadawit sa kanya kay Bacolod City Mayor Albee Benitez. Sa isang Facebook post, dininay ni Ivana na may relasyon siya kay Bacolod City Mayor Albee Benitez. Ito'y matapos kumalat ang isyu na nagdadawit sa pangalan niya at ng aktres na si Angeli Khang sa umano'y problema sa pagitan ni Mayor Albee at ng asawa nito. Ayon kay Ivana, napilitan siyang magsalita dahil na rin nadadamay na sa issue ang kanyang pamilya. Paglilinaw ni Ivana, quote-unquote, "This will be the first and last time na magsasalita ako tungkol dito. Hindi po ako ang nagsasabing girlfriend ni Mayor Albee. Nakilala lamang daw niya ang politician noong minsang nag-work siya sa Bacolod at marami rin siyang nakilala at naging kaibigan na politiko." Dagdag pa niya, meron na daw nagpapasaya sa kanya ngayon. "I am currently seeing someone who makes me happy. All I can say is that he is a respectable businessman and not a politician." Samantala, nagpost na rin si Bacolod City Mayor Albee Benitez ang kanyang statement sa kanyang Facebook account kung saan hiniling niyang irespeto ang kanilang privacy para wala nang madawit na inosente sa kanilang personal na buhay.